Sa biglang may mga vlogger nandyan. Ako sa totoo hindi ko nga kilala 'tong dalawang 'to. Nakita ko na big, bago na lang mag, ano, mag, ah, simula, no, bilang commissioner. Nakita ko nga ako 'to eh. Tapos may mga kaibigan tayo nagte-text, pare, nakita mo ba si ganito? Ah, actually meron pang ano diyan eh, meron pang isa, Ham Time ang pangalan, vlogger din, no? Pero ngayon nakita namin eh, as assistant coach lang pala siya. Hindi pala siya player, pero ang ang press release eh maglalaro. Eh, yun pala assistant coach, nakita ko rin. Ngayon, with regards sa dalawang ito, siyempre, okay, ah, ayaw naman namin maging ano, maging ah, judgmental. I, ah, we don't want to put ah, injustice to these ah, players, no. Ang pinanggagalingan namin is ah, equal opportunity to all, no? Kasi para naman magiging hindi ka fair sa kanila, eh, no? Ah, bakit yung team eh niline up siya all, all, all of a sudden eh pipigilan namin, eh wala naman kaming house rules na pe- pwedeng bawalan yon.
Mhm.
Okay? So, makakalaro sila. Ang sa amin lang, okay? Dahil nga ang pinanggagalingan namin eh yung equal opportunity, titignan ngayon namin. Okay? Ah, kung ano epe- effect nito sa liga. For example, last time nakalaro na si ano si Jacob, and I would say na medyo, alam mo yung mga opening day jitters, you know. Nakita nakita ko maglaro, medyo actually he is at, at loss eh. Hindi nga niya alam ang gagawin, nandun na, nandun sa sistema.
Sistema.
So, pero nandun siya tumatakbo. Okay, ah, kasi minsan yung pagiging vlogger nagiging minsan negative kasi pag sinabing vlogger, kaya mo lang kinuha yan dahil sa number of views, di ba?
Views, oh.
Number of engagement do sa do sa kanyang ano, sa kanyang binablog. So, nakikita namin yan. And kan, mamaya nga or tama tama Monday ngayon eh kausap ko yung si Presidente Chris para pag-usapan namin ito. Kasi siyempre, okay lang naman na maraming viewers, talagang makakatulong eh, di ba?
Sa liga, oo.
Nakikilala ka ngayon.
<unintelligible>
Ang pangit naman, nakikilala ka in a negative way.
Way, yeah.
Kasi nasimulan natin tong Pilipinas Super League na maganda yung ano eh.
Oh, highly competitive, oo.
Ah, yes. At saka siyempre, ah, yung, yung respect, respect sa'yo maganda kahit papano, nakakatulong sa mga players at medyo na, na inaayos namin kahit papano yung liga.
Oh.
Hindi man perpekto, meron mga players na nagloloko, pero minsan, ah, pero kahit papano, naayos namin. Kaya nga ngayon pare, kaya nga twelve teams nga lang kami ngayon eh.